Aso sa Batangas natutong magbukas ng gate mag-isa at umuuwi ng kusa matapos maglakwatsa. Kung akala mo mga tao lang ang tumatakas para gumala, very wrong ka dyan dahil ang aso na ito sa Batangas nakakapuslit din. Hindi dahil sa naiiwang nakabukas ang gate ha, kundi dahil siya mismo ang nagbubukas nito. Ang kwento ng kakatuwang asong ito, ito. Sa pagsapit ng dilim sa Batangas, nawiwindang na lang daw ang isang mag-anak dahil meron silang naririnig na kumakalampag sa gate nila. Ang inaakalang masasamang loob na nagbabalak sa kanilang bahay, ang alaga pala nilang aspin na si Pawi na binubuksan ng gate para makalabas sa gabi. Katulad ng ginawa nito sa video na in-upload ni Grace Millares kung saan makikita ni Pawi na nakatayo gamit ang dalawa niyang mga paa habang mag-isang binubuksan ang lock ng gate at tila isang batang nasaraduhan ng pinto matapos lumagpas sa kanyang curfew. Ayon kay Grace, nagtataka pa raw siya noong una kung ano ang ginagawa ni Pawi at nang tanungin ang kanyang uh, kapatid, napabilib na lang siya nang sabihin nito na binubuksan daw pala ng alaga nila ang gate dahil hindi ito normal na gawain ng mga aso. Ang pamilya ni Grace alagang-alaga raw ang aspin at proud pa rito dahil kahit anong hilig nito na pumuslit para makapaggala, marunong naman daw itong umuwi ng kusa. Ikaw, matutuwa ka ba kung ang aso mo ay marunong umuwi mag-isa pero marunong din magbukas ng gate para maglakwatsa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.